So, hindi mo kita yung laro? Ha? Yung laro? Wait lang guys ha. Para kasing ano. Ano ba maganda? Laro na lang natin na guys. Para kasi hindi ko naman ito alam. Ano maganda? Opo talaga, opo. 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 Ay, ito, opo tayo.
Uy! Mismo? Wala ka namang karapatan eh. <laughs> Sabi na ni mismo. Walang ganun! Oy!
Walang ganun. Kanina pa kayo, nananakit na kayo. Obi, obi, obi. Batak mag-relax. Okay. Obi lang guys, obi. Okay, galingan natin. Obi, nitawan ako, hindi pinahalagahan. Nalaglag!
Maybe I can say this, the man who can't be moved. Maybe you don't mean to, but you see me on the news. You come running to the corner, 'cause you know it's just for
Hindi na guys, nag-relax siya.
man can't be moved.
Na, request nga kayo. Tap-tap nyo to, tap-tap nyo. Okay. Iba na lang guys. Para kasi nasobrahan tayo sa ano. Tayo. Share nyo yung video guys para marami makanood. Ang smooth, grabe. Smooth guys. Ito na lang muna tayo. So, join na lang kayo kung gusto niyo ng ano, maglaro ng nakakatakot. Pasensya na guys. No, curious lang ako sa tao dito eh. Kaya lang natin si Idol Play of L, no? Idol Play of L. So, nilaro niya to guys. Di ko alam kung kailan ba. Ito, ang, ang ano, ang, ano pa magandang bilhin dito, rocket shoes. Ay, ito, speedy shoes. Mabibili ba to speed shoes? O speed lang talaga. Ay, ang smooth. Eh, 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 eh.